Sa Pilipinas, kung saan ang trapiko at gitgitan sa kalsada ay bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay. Isa sa lumalalang suliranin kaugnay nito ay ang road rage o yung matinding init ng ulo ng isang tao na kadalasang nauuwi sa panganib o hindi lamang para sa mga driver kundi pati na rin sa mga pasahero.
Pero bago natin simulan ng ating panayam, Audrey, I wanna know, ikaw ba ay ah, talagang nakakaranas ng road rage?
Mm.
May mga nang-away sa'yo, nang-away ka?
Minsan ako. Minsan, eh, well, ano eh, ah, tao lang tayo.
Nako.
Minsan umiinit din ang ulo natin, ano.
Oo.
Eh, minsan kasi may mga napapansin ako na sasalubong ko sa kalsada, hindi ata alam nila, hindi ata nila alam na merong pinipihit sa sasakyan.
Oo. Mm. Oo.
Yung pag pinindot mo yon, iilaw kung saan ka pupunta. Mm, hindi gumagamit ng signal light kung saan pupunta.
Ayun. Mm.
Magugulat ka na lang. Siyempre, yung damdamin natin nagagalit yan. So, kailangan natin matutunang kontrolin ito.
Oo. Nadadala sa emosyon. Kahit tama ka, pero kung, naaw, kung nang-away ka, mali ka na rin because of your emotions.
Yan. Mm.
Pero mga ka-R S P, upang bigyan tayo ng impormasyon kung paano nga ba maiiwasan ang ganitong sitwasyon, ay makapanayam po natin ang Executive Director ng Partnership for Enhanced Road Safety na si Attorney Alex Sabaton. Good morning po and welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Attorney.
Morning, Attorney.
Well, good morning. Yeah, good morning, Audrey, P P sa Rise and Shine Philippines. Good morning po sa lahat.
Alright.
Oh, okay. Um, para sa kaalaman ng ating mga tagapanood, Attorney, no?
Okay.
Ano po ba yung mga pangunahing dahilan ng mga kaso ng road rage dito sa ating bansa?
Well, una, i-define natin yung road rage, no? Uh, isa itong aggressive or violent uh, behavior ng ating mga motorista.
Mm-hmm.
Uh, bungod ito nung tinatawag natin pag naiipit tayo sa traffic, no? Matinding traffic niyan, Audrey, P P, minsan nagkakaroon tayo ng frustration.
Mm-hmm.
Mm.
Ayun.
Uh, and then eventually, uh, lalo na dito pag masyadong malupit yung traffic, may mga sumisingit.
Mm-hmm.
Yung kanina, binabanggit mo nga kanina, meron naman tayong mga signal light, magugulat ka na lang,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
pakanan pala, pero wala, nasa kaliwa.
Mm.
No? So basically, yun yung mga pinagmumulan minsan nung init ng ulo.
Mm-hmm. Mm.
And then isipin mo na lang yung minsan talagang napakaikli lang nung pupuntahan mong lugar, pero matindi yung inaabot mong traffic. So, well, basically, nagkakaroon tayo ng emotional stress because of the traffic din.
Mm-hmm.
Okay. So also we wanna know ano yung mga epektibong strategies. I think we should go there, no? Kasi evident talaga yung road rage every day.
Yeah, yeah, yeah.
Like, lahat tayo, feeling natin, galing-galing natin mag-drive.
Totoo yan.
Mm.
Talagang we're so much entitled with that. Hindi porket privilege ang pagmamaneho, no?
Well, well,
Pero what we have to understand is, you know, the empathy. Pero what could be the strategies, uh, attorney, para syempre uh, maiwasan natin yung itong road rage?
mm-hmm. Well, kung titingnan mo, um, lately, ni ma- mas pronounced yung mga road rage incidents, no?
Mm-hmm.
At uh, palagay ko, meron tayong tinatawag na short-term and long-term intervention.
Okay.
Uh, short-term maybe is really for us to have a continuing uh, awareness, no?
Mm-hmm.
Uh, campaign on how we can really prevent this kind of incident, yung mga road rage thing, no? But on a sustainable and long-term solution, ako ang tinitingnan ko dyan, yung integration ng ating road safety sa ating uh, DepEd curriculum sa elementary or high school, Dahil basically, ito kasi bahagi ito nung minsan yung mga mga bata pa lang dapat natututo na yan because ito yung ginawa rin ng mga ibang bansa na estratehiya nila na kumbaga integrated na sa education.
So bata pa lang, alam na dapat. Hmm. Okey.
Mhm.
So ibig sabihin sa musmos na edad pa lang natututo na yung mga bata kung paano tumawid, ano mga yung paano magbasa ng mga traffic signages.
Mhm.
In fact, kung titingnan mo ng mga kabataan din natin noon, makikita mo yung mga stop, look, and listen.
Mhm.
Okey.
Ngayon halos hindi mo na rin siya makita eh. So ako, ang tingin ko diyan, kailangan maging kalmado pa rin tayo at all times, no?
Mhm.
Um, wag po tayo magpapadala dun sa galit or dun sa init ng ulo, no?
Mhm.
Because at the end of the day, mas matindi yung pwedeng kalagyan ng ating mga kababayan. So, pag naiipit tayo sa daan or may mga hindi magandang pangyayari or nagkakagirian, wag na po natin pansinin yon.
Mhm.
Let us be calm and probably isipin natin na may,
Mhm.
Wala, may pride minsan ang Pilipino, eh.
yeah, isipin natin may nag-aantay sa atin sa
Oo.
<laughs> Mm.
bahay. At minsan tama yun. Minsan, Pipi, ang, ang dating kasi sino ka ba? Uh,
Mhm.
Oo.
but we have to keep our calm, no? Yung be cool, ika nga sabi nila.
Mhm. Makakarating din tayo sa ating uh, patutunguhan.
Kaya mga well, ma- mahirap yun, Audrey, no, kapag nagpadala tayo dun sa bunsod ng ating init ng ulo,
Mhm.
Mhm.
dahil kung makita natin lately, may mga humahantong na dun sa barilan.
Mhm.
So, at the end of the day, ang isipin pa rin natin, traffic lang to, kailangan ko lang talagang pakisamahan to.
Mhm.
Oo.
And then, kung may mga pagkakataon na binubusinahan ka ng malakas, hayaan mo lang, maging kalmado tayo.
Mm. Well, nabanggit mo kanina, in terms of education, mas maganda nga yung maaga pa lamang, nasa, nasa eskwelahan pa lang yung mga kabataan eh,
Mm. Mm.
Okey.
natututunan ng mga basics.
Totoo.
Kagaya ng ginagawa, Prof, sa ibang mga bansa, no? Mga
Okey.
Mm.
first world countries. Kung ma- maaalala ninyo, kapag kayo'y nag-abroad ano, at nakita nyo yung sistema ng trapiko sa ibang bansa, pag uwi mo sa Pilipinas, medyo madidismaya ka eh.
Mhm.
Yeah, so that's true.
Mm.
So ano yung pwede nating i-adapt na ginagawa sa ibang bansa?
Mm-hmm.
Kung bakit sila disiplinado, mas maayos yung kanilang, uh, yung mga traffic concerns nila, mas maayos, na pwede nating i-adapt sa Pilipinas?
Well, palagay ko yung ah, pagpapalawak pa rin ng ating promotion of culture of discipline, traffic discipline, that's one.
Okey. Naku, parang napakahirap niyan, disiplina.
Uh, yeah, totoo.
Walang ganyan ang
<laughs> Pa,
<laughs> Parang ayaw mo na
Pinoy,
pa, parang
maniwala.
attorney.
Oh.
napaka-ideal, no? But actually, yung tinitingnan din natin dyan, kasi sa Pilipinas
Oo.
Mm.
ngayon, maniniwala ba tayo na wala tayong batas against road rage, no?
Mm.
As we speak, what we have right now is, yung may mga batas tayo.
Traffic laws.
Halimbawa, yung uh, four one three six Land Transportation Code of the Philippines, nakalagay lang dyan, improper person to drive, to operate a motor vehicle, reckless
Mhm. Okey.
Mm.
driving. But basically, kapag sinabi mong special law, wala tayo niyan. But may, wala tayong
Wala tayong road rage, na,
Hmm.
road rage law.
particular sa road rage na batas.
Particular, kaya, yeah, yeah.
Even though nangyari na, if you remember, yung balita noon, yung, yung uh, si Ivler, di ba nagkaroon ng barilan noon?
Yeah, that, that's true. Mm.
So, wala pa rin na buong batas patungkol sa road
Well, well, uh,
There has to be a lead of
rage.
uh, well, alam natin
legislation, I think, oo.
Mm.
na even before, no, may mga high profile, yung binang sad to note na up to na wala tayong special law on road rage.
Mm.
So, ibig sabihin niyan, Yung mga suspension of driver's license, these are purely administrative in nature. At ang tingin ko dito, isang magpapa, kumbaga, that will strengthen our fight on road rage is that yung meron tayong mga batas na maipasa.
Hmm.
In fact, um, in fairness naman sa House, no, may mga nakabimbi na batas dyan, yung uh, road rage na sinasabi doon, Audrey, na pag ikaw ay nagkasala, mm. you will be penalized for about uh, two hundred fifty thousand mm-hmm. or an imprisonment of more than six years. Kasi ngayon, kung makikita mo yan, pag may mga issue ng road rage, ano ginagawa na lang ng L T O? Mo, um, primarily suspension or revocation ng driver's license.
Oo.
Pero insofar as criminal aspect, wala tayong batas para dyan. Uh, pag pupunta ka, pa, yeah, pag, unless pag nagkaroon ng sakitan yan, pa pwedeng uh, serious physical injury,
Hmm. Unless kapag ito ay Oo.
Mm.
mm-hmm.
Oo.
grave threat, or pwede ka ring reckless imprudence resulting to physical injuries. Mm-hmm. Pero on a specific law itself, wala tayong batas as we speak right now.
Hmm. Nako, kailangan ata yan.
Yan.
Laid for in aid for legislation, attorney.
Yan, yan. Hopefully, hopefully, kailangan pa rin natin yung, kumbaga, continuing uh, campaign or uh, education on this issue.
Oo.
Mhm.
Sabagay, batas din ang mga pagpadisiplina sa Pilipino.
Mhm.
That, well, palagay ko, that's one of the long-term and sustainable intervention.
Sana makita ito ng Kongreso, no? Mhm.
Um, aside from the fact that we need really to integrate yung road safety education kasi bahagi na nung pag-develop natin ng culture of discipline sa ating
Ayun.
Mhm.
mga kabataan.
Uh, sir, ano po ba yung mga programa ninyo para sa road rage uh, prevention?
Well, sa amin, doon sa aming Partnership for Enhanced Road Safety, continuing po yung aming mga engagement sa mga communities, no?
Okay.
Nagkakaroon kami ng mga road safety awareness program. In fact, may mga ginagawa rin po kaming in some barangays, no? Yung tinatawag naming road safety drill, no? Uh, may mga pagkakataon na may mga seminars tayong ginagawa. Of course, ang yung nagbibigay din po tayo ng mga libreng theoretical driving course, no? Ito yung bago ka makakuha ng student permit.
Oh. Okay.
Uh, we, we, we are tapping other N G Os na rin po.
Eh, ang mahal pa man din nun. Pwede, no? Oo.
So basically, kami more on awareness campaign at yung mga engagement namin dun sa communities.
Mhm.
Ayun.
Pero alam mo, mm, Prof, eh, ang nap- napapanood ko ngayon sa social media, no, hindi na lang mga driver ng mga four wheels eh.
Sana, mm.
Ang kadalasan nag-aaway yung mga nakamotor.
Oo.
Ayan, yan.
Mm.
Yung iba kamote, no? O baka may mensahe po tayo sa kanila.
Well, kaya nga, kaya nga, kaya nga sabi nila, yung uh, nauso sa atin yung kamote. At saka sabi nga nila, saan ka ba naman nakakita na sa Pilipinas lang na nakamotor ka na nga, natatraffic ka pa. No? Kaya talagang hindi mo maiwasan nagkakaroon ng init ng ulo sa ating mga kakalsadahan.
Naku, kailangan matuto pala tayo mag-control talaga ng ating emosyon,
Yan, yan.
Patience.
no? Attorney, anong mensahe ang nais maiparating sa publiko patungkol syempre sa road rage?
Well, sa atin po, uh, tulad ng nabanggit natin, kailangan lagi tayong mahinahon sa ating pagmamaneho at uh, kailangan po yung disiplina sa ating mga kakalsadahan. That's quite important. At sa L G U and doon sa mga other government agencies, kailangan po tutukan po natin yung
Mm.
Mhm.
problemang to and let us continue to engage the community on this issue.
Mhm.
Ayun.
Alright.
Yan.
Well, suma total, maging pasensyoso tayo, lalo na pag nasa kalsada.
Totoo, totoo.
Maraming salamat po sa pagbabahagi sa amin ng impormatibong kaalaman ah, kung paano maiwasan ng road rage. Attorney Alex Abaton, ang Executive Director ng Partnership for Enhanced Road Safety. Muli, maraming salamat, sir.
Thank you, thank you rin po. Thank you.